yan. One, two. Ganun mo. Tapos sa kabila yung ano mo. Yan. Ito Yan. One, two. Tigasan mo pa katawan mo. Yan. Ah, uh, gilid ka. Yan. Ganyan na. Tapos masama tingin. Yan. One, two, left, left pa. Yan, one, two. Pogi, pag nakasmile ka. Yun. Isa pa. Ganyan ka lang ha. One, two. One, two. Yan, ganda. Thank you, Ayos. Nice, nice. Thank you, Thank you. Ay. Ano po masasabi niyo, sir? Uh, maganda. Galing nung pagkakapitik. Calculado.